Guys, ayan. Uh, magpapatos tayo. So, magte-training tayo ng ating mga alagang kalapati. Ayan. Yung mga kalapati natin yan, guys. So, uy, ay, buyi. Ay, buyi ta. Dalo na to ninda to sa kuan. Tulay, dapit sa tulay ba? Ay, ra sa kuan ba?
Ay, atong kuan.
Mm. So, ito silang buyan na. So, let's go. Hmm. Nalya ka. Kapi ka, so. Guys, training kami, guys. Nay, oy, mukha de ka, nay. Oy, pupunta na mo gana. Guys, baligya, baligya. Ay, di baligya. Sa benta namin to, guys. <laughs> Ay, hindi benta. So, magpapatos tayo. Guys, mag... Ayan, pakakawalan natin. Yan, babalik yan sa bahay. Sana babalik yan sa bahay, guys. Mga nasa uh, thirty-six kilometer lang yung kanilang liliparin. Oh, na.
Hawa sa'yo ron.
Gi. Ayan, guys. Naglilipara na, guys. Uy, halala. Halala. Na, na. Na. Saan yung isa? Nala.
Ang ito ya.
Tiwada ng isa. Nala. Di kalupad nag. Hmm. Saag ng isa.
Ang isa ya, tingat ko.
Ronda pa to sila, ronda. Nawala ng isa ba eh. Ayan, guys. Ayan, sana babalik yun. Hmm, yun na. Hanggang dito na lang ating video.